Yung bata, iyak na iyak. Parang si Alonso. Hindi, ano nang iyak. Ito sa, eh, sana malakas na. Pag sa kabila. Malayo eh. Papa daw, papa. Papa daw, papa.
Ay, wala naman ang takot doon. Nasaan si Alina?
Kunin mo muna sa akin. Teka lang.
Wala ay ang pangalan niya nakita ko.
O, hindi pa inaantok. Mamaya pa ako antokin tanghali. Mapa.
Baka ano nga,
Ano? Kakain mo. Diyan ka na muna. Dadaan ka?
ay, maulam.
Ah, ay, kasi ipopost ko pa kahit para ano eh. Teka lang.
Oo.
Iabot ko na lang.
Ano nga?
Si La Alonso yun.
Meron pa. Naabot pa.
Si Alonso nga.
Oo.
Ba't nakakamoy ako ng singaw?
Sarado yung bintana.
Sarado naman. May naamoy ko singaw ng kutsilyo eh.
Na?
Gatong. Hello po, kamusta po kayo? Narito po muli tayo sa panibagong video na nag-attract ng mabuting enerhiya. Ito nga po ay ang musika orasyon para magsisi na siya at para bumawi siya sa'yo. Disclaimer lamang po, ang intensyon lamang po ng channel na ito at ng video ito ay makatulong sa mga taong gustong matuto ng ganitong pamamaraan at naniniwala sa ganitong pamamaraan. Hangad lamang po natin ang mabuting pag-attract ng enerhiya na makatutulong sa iyo sa tulong ng musika na may orasyon, gayuma, at sa panalangin sa makapangyarihang nasa itaas.
Kung ikaw po ay naniniwala sa ganitong mga video, ang video pong ito ay para sa iyo. At kung ikaw naman po ay sa palagay mo ay hindi ito makatotohanan, pwede mo na pong skip ang video ito at manood ka po ng gusto mong mapanood dito sa YouTube. Malaya po kayong pumili na inyong gustong panoorin. At para po maging epektibo ang pag-attract natin sa musika orasyon na ito na may gayuma, na subliminal music, kailangan po buo ang inyong loob na kayo ay naniniwala, walang halong pagdududa o kaya ay nagdadalawang isip. Dahil kung ikaw po ay nagdududa at may dalawang pag-iisip o nag-isip na ay baka hindi yan totoo, baka yan ay gawa-gawa lamang, huwag niyo na po munang panoorin kung kayo po ay hindi kumbinsido dahil mas magiging masama po ang epekto kapag ganun. Ngayon po, para po mas maging mabisa ang pag-attract natin, kailangan po habang tumutugtog ang musika orasyon ay dapat sabihin mo na yung iyong kahilingan habang tumutugtog ng bukal sa iyong kalooban at naniniwala ka ng one hundred percent. At sa pamamagitan po ng musika orasyon na ito, ma-attract po natin, ina-attract po natin na magsisi na siya. At kung ano man yung nagawa niya sa iyo, babawi siya sa iyo. Gagawa siya ng mabuti para sa iyo. Maaaring ang person mo, kasintahan mo, o kaya ay yung gusto mo na maging sa iyo. Mamaya po pipili tayo ng tatlong love tarot card na magsasabi kung paano natin ma-achieve ang musika orasyon na ito. Sasabihin po ng tatlong tarot card ang bawat step na gagawin kung paano makukuha natin ang ina-attract natin sa musika orasyon video ito. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo para pag may bago pong upload sa channel na ito ay maging updated po kayo. Maraming salamat po lagi sa inyong pagsuporta, sa inyong mga walang sawang pagsuporta, at God bless po sa inyo.
At narito na po tayo sa parte o part ng video ito. Napipili tayo ng tatlong love tarot cards na magsasabi kung paano maa-achieve, makukuha yung ina-attract natin na musika orasyon para magsisi na siya at bumawi na siya sa iyo. I-claim niyo po yun. Sa unang tarot card, ito po ang Queen of Cups. Ang simbolismo po niyan ay kasiyahan at tagumpay, happiness at success. Ngayon, sa ikalawang tarot card naman po, ito ang Ten of Swords. Ang meaning po o simbolismo ng Ten of Swords ay success din. At sa pangatlong tarot card po, ito ang Ten of Wands. Another simbolismo po ito ng success o ng tagumpay. Ayan po, makikita po natin sa tatlong tarot cards na sinasabi niya na magiging successful yung ina-attract natin na musika, orasyon para magsisi na siya at babawi siya sa'yo. Successful po, matutupad po, mangyayaring matagumpay na ma-attract po natin. Siya ay magsisisi at babawi siya sa'yo. Kailangan lamang po, kagaya ng sinabi ko sa unang bahagi ng video, ibulong mo na po, sabihin mo na po ang iyong kahilingan habang tumutugtog ang video ito sa unang bahagi. May musika po doon na may gayuma o, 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 o orasyon para ma-attract nyo po na magsisi siya at babawi na siya sa iyo. Samahan nyo po ng one hundred percent na porsyento ng paniniwala, hindi nagdududa, at paulit-ulit nyo pong patugtugin ang musika orasyon na ito at ang paghiling po ay paulit-ulit din ninyong gawin nang sa gayon matupad ng mas mabilis ang inyong minimithi na mangyari. Ang mga kahilingan nyo po na gusto nyo mangyari. Tama po, patugtugin nyo po ng paulit-ulit ang musika orasyon, humiling ng taimtim, one hundred percent na walang halong pagdududa, one hundred percent na paniniwala na matutupad, at sabihin niyo po ang salitang I claim it. Huwag po kayo magsasabi ng salitang sana dahil kabaliktaran po ang mangyayari pag may salitang sana. Sa halip, sabihin niyo po, I claim it, matutupad. I claim it, matutupad. Ganun po ang paghiling. Maraming salamat po muli at God bless po sa inyo palagi. Ingat po kayong lahat.